Nga po pala ang mga nag-a-apply ngayon sa dahil sila po ang mga na-layoff, lahat po kami. Naghihintay lang po kami ng interview, pila pa po eh. Ang dami pa. Hirap po ng ano, pag na-layoff. Eh, tapos gutom pa po. Kaya tiis-tiis lang tayo mga kapwa ko OFW. Yan po. Yan po, katagal na po dito niyan. Na-layoff pa. Talagang mahinang mahina na talaga yung company. Eh, ayan po, ayan, siya na po yung tinawag.
Ay, boy, tinawagan, tanggap na.
Oh, ayan, tinawagan na po.
Oh, ayos, tuwan-tuwa, oh.
Oh. Oh. Yan, tinawagan na po siya ng agency. Okay na daw po. Kaya, tiwala lang, kaibigan.
Ayun, boy, taglinis na lang.
Matatanggap din tayo. Oh.
Oh, yun.
Oh, ayan.
Tanggal na lang.
Layoff din agad.